Namroblema din yung NIA noon eh. Bali dalawang beses na nag-set ng scheduling. Una, yung pang tatlong araw bawat schedule. Nung kwan, daming nagreklamo dahil siyempre ang mga magreklamo yung nasa dulo kasi. Nagreklamo sila. So nag-set ulit ng meeting yung NIA.
Mga kasaka, kayo ba ngayon ay nakakaranas ng kakulangan ng tubig sa inyong sakahan? Huwag mag-alala, mayroon tayong mga modernong teknolohiyang pang-agrikultura na panlaban sa mga hamon tulad ng El Nino. Ngayon, sila ay isa-isa nating tuklasin. Una, ang Alternate Wetting and Drying o AWD. Ito ay bagong pamamaraan upang makatipid ng patubig sa ating palayan. Sa AWD, gamit ang PVC, isang abot-kayang material, maoobserbahan natin ang level ng tubig sa sakahan. Sa tulong nito, makakatipid tayo hanggang 15 to 30% sa paggamit ng tubig sa irigasyon. At ito pa, ang conservation agriculture. Isa sa mga pamamaraan nito ay ang pagtatanim ng cover crops at pagmamulch na nagiging barikada at pumipigil sa paglabis na pag-evaporate ng tubig mula sa ibabaw ng lupa. Dahil dito, nalilimitahan ang agarang pangangailangan ng patubig sa sakahan. Pangatlong sagot natin, ang solar pump irrigation. Kung nag-aalala kayo sa gastusin sa kuryente, gasolina o krudo, ito na ang sagot. Gamit ang sikat ng araw para patakbuhin ang inyong irrigation system, mas tipid, mas efficient, at mas eco-friendly pa. At huli, ang drip irrigation system. Alam natin ang halaga ng bawat patak ng tubig. Kaya sa pamagitan ng drip irrigation, diretso sa ugat ang tubig. Walang sayang, less water, less electricity, pero mas maraming ani. Kaya tara na mga kasaka, salubungin ang kinabukasan ng inyong sakahan gamit ang mga modernong teknolohiyang ito. Dala-dala nila ang pangako ng mas matagumpay at mas maunlad na bukas para sa ating lahat.